Si Ma'am Dana Sandoval po ang spokesperson ng Immigration Bureau. Ma'am Dana, maganda umaga po.
Good morning. Magandang umaga po.
Opo. Ma'am Dana, ano po, kailan po ipapadeport itong si Vitaly?
Yes, Manong Ted, na-receive natin, may na-receive po tayong information na may mga nag-file daw po ng complaint against him. So ongoing po yung deportation proceedings, pero hindi po tayo makakapag-implement ng deportation habang umaandar pa po yung mga local cases na dito. So kung halimbawa po, eh, hatulan siya ng korte na makukulong siya dito sa Pilipinas, ay kailangan niya po munang makulong dito. Kung sa Bilibid po siya ilagay, kailangan niya yung sentensya sa kanya before we can implement the deportation.
Opo, but the problem, ma'am, with our system is that dadaan yan sa mahabang due process, meaning ngayon po nagsampa itong gwardiya ano po at ilang individual laban dito sa Russian na ito sa prosecutor's office, no? And the prosecutor's office will give him time to respond, the filing in the appropriate court, the trial will proceed, and he will be on bail. So it's a long process, ano po. Sa kapag ba si Commissioner Viado po ang tinanong natin, hindi kaya mas appropriate na lang ang shortcut dito eh to drop all these charges and just deport this individual?
Well, sa atin po, we can answer in terms of immigration kasi sa deportation po, agad po natin pwedeng ma-implement yan. Pero ayaw naman po natin siguro ipagsawalang bahala yung mga complaints din ng mga complainant po na nandito po sa Pilipinas. Because from what we understand, talagang marami siyang naabala at naperwisyo
Oo nga eh, pero Opo.
natin. So with that naman po, kung siya naman, Manong Ted, at ongoing yung yeah, he will still remain in our facility in Camp
<clears throat> Ah, okay, sige po. So under our Opo.
habang umaandar yung kaso.
Medyo nagcha-choppy lang po kayo, Ma'am Dana. Ma'am, so sa atin po, under our immigration laws, pwede niyong ma-detain itong si Vitaly habang meron pong criminal charges siya, despite na siya ay pwedeng mag-bail under our criminal laws. Kapag undesirable alien, may poder ang immigration na siya ikulong pa rin. Ganun po iyon?
Yung mga cases tayo ng ganyan na may criminal case, nag-bail, pwede natin kunin, damputin because ihiwalay yung immigration case niya from the court case.
Ma'am, para mas klaro ha. Opo. Sa ilalim po ng ating batas, ang sino man po kahit na dayuhan ay may karapatan magpiyansa. Okay, so siya po kasi ang kanyang demanda, unjust vexation, mga ganun po, no?
Yes po.
Oo, mga umano'y tangkang pagnanakaw, etc. So, yan po ay bailable offense. Alright. So, itong si Vitaly ngayon, considered na ito as undesirable alien. Meron na ho ba itong BI resolution?
Wala pa po, kakafile lang po, katatapos lang po ng inquest kahapon. But on-going po ngayon yung deportation case again.
<clears throat> Okay. So kapag ho ba siya considered as undesirable alien, kahit na pwede kang magpiyansa, kumuha ka ng abogadong mamahalin sa Pilipinas. Oo, pero under our immigration laws, pwede mo pa rin siyang i-detain habang meron siyang kaso. Hindi siya pwede kasi baka nakapagpiyansa yan, nangiinis pa.
Yes, Manong Ted, hindi pwedeng lumabas doon sa ating detention facility kasi bukod doon sa criminal case niya na sinampa po sa korte, yung immigration case niya is administrative and talks about his visa. Kung siya po ay considered as undesirable alien, hindi pwedeng pakalat-kalat siya. So nandoon siya sa ating facility po in Taguig.
Okay. Okay, sige. That will pacify my curiosity. <laughs> Ma'am Dana, kasi ang hirap niya, baka kasi makapagpiyansa pa yan at habang may piyansa, nanggugulo pa rin sa atin, no?
Totoo. <laughs>
Importante po, hawak niyo siya.
Yes.
Pag may hearing siya, saka na siya lalabas.
Hindi na po lalabas ngayon, Manong Ted. Ano na, virtual na. So talagang andun lang siya sa atin. Kapag ka may kaso na po siya, yung complete na po yung case niya, we can turn him over doon sa local jails. Kapag ka magpapiyansa siya doon, ibabalik lang din siya sa amin ng local jails. Kasi yung piyansa ay doon sa local court case niya, but not sa immigration case niya.
Okay. Ayun, parang nga din baka inisin pa yung judge, ano ha? Baka gumawa pa ng eksena. So Ma'am Dana, ano ba profile nito? Ano ang passport nito?
Naka-Russian passport siya, Manong Ted. But ayon sa information that we have, he was living in the United States. Parang yung nanay niya is American citizen. When we looked at his history doon sa mga sa research natin, nakita natin na parang ganito talaga yung mga ginagawa niya, yung trip niya sa buhay, ganito yung ginagawa niya in other countries, na he would go to countries and commit these crimes.
Mm.
We can call these crimes eh, yung pangiinis niya na ganyan.
Mm. Mm.
Kasi talagang naninira, nag-trespass, nagnanakaw, nananakit, may verbal abuse.
Mm.
So these are really crimes and he is recording this. And ito yung tinatawag nila na rage baiting. Ang ginagawa niya, nagpupost siya nitong mga nakakainis na videos para tumaas yung views niya, i-share mo, i-forward mo sa kaibigan mo na naiinis ka. Pero at the same time, dahil naiinis ka, pinapanood mo, tumataas yung views niya at kumikita siya doon sa YouTube account niya.
Mm. Oo. Miss Dana, sino daw kasama nitong si Vitaly? Sino yung nagte-take ng videos niya?
Miss Chacha, ang ano niya, ang nagkasama niya nagvi-video para mga Pilipino, para mga ka-collab niya ng mga content creator here. Hindi po sila saklaw ng immigration, but from my understanding po, yung police po natin ay tinitingnan na if ito ay may mga liability din doon sa ginawa nitong si Vitaly.
Hmm. Ayun. Oo. Oo. So yung mga kaso po na nabanggit nyo kanina, hindi lang si Vitaly, damay po yung mga naging collab niya na mga content creators na Pilipino.
Oo. Hindi na co-accused collab.
Yes.
Oo, kakolab. Oo, co-accused na rin, parang ganon.
<laughs>
<laughs>
Tatawa si Ma'am Dana.
Natawa si Ma'am Dana kasi totoo merong mga Pinoy content.
Oh. Kakolab, ha?
Kasi if you're a Filipino and ginagawa yun sa kapwa mo Pinoy, bakit ka papayag?
<clears throat> Alam mo nang mali yung ginagawa, no?
So ibig sabihin, Miss
Eh, for the content nga, for the views.
Yes.
Dana, doon sa pakikipag-ugnayan nyo sa mga pulis, masasampahan nga ng kaso yung mga kasama po na nag-take ng videos ng mga Pilipino.
<clears throat>
From what we heard po, mukhang yun din ang inaaral nila. Kasi ito po, DJ Chacha, kung mapansin niyo, hindi siya basta content na nakakainis, nakakatawa. Talagang crime siya. Kasi ninanakaw niya yung motor, minumura niya, may verbal abuse siya doon sa senior citizen.
Oo. Nang-agaw ng baril. Oo.
Oo.
Ninakaw niya yung baril, yung electric fan, ninakaw niya, tapos dinala niya sa loob ng isang hotel.
Oo. Oo.
So, these are crimes.
Oo.
These are crimes that he has recorded and posted online.
Yun pong mga kaso na binabanggit nyo, saang lugar po nagsampa itong mga to? Sa ngayon ha, yung meron na?
In Taguig po, in Taguig.
Oo.
Okay, puro sa Taguig. Kasi meron din siyang video in Boracay na may binastos din po doon na isang lokal. Namomonitor nyo po ba kung sa Taguig nga lang nangyari itong ginawang pambabastos?
Kailan ba ito dumating?
Yun din po. Mm-hmm.
Kararating niya lang po, Manong Ted, parang a week ago lang siya dumating.
Mhm.
And then nakapaghitik na siya ng maraming lagim nung dumating siya. When he arrived, ang ginawa niya, kunwari, ay may tinulungan na isang Filipino family na tinulungan daw niya, na-outreach daw siya.
Oo.
But we believe that it's a front for views.
Okay.
Ginawa niya lang yun for views. Kaya tapos pagkatapos nun, saka na siya naggawa ng mga disruptive behavior niya na pinost niya.
Okay. Oh, so meron siyang ano, siya, tourist visa?
Yes, Manong Ted, naka-tourist visa siya and he has been here siguro for just a week.
Okay, sige po. So, sa ngayon, yan po ang estado nito, hawak ng Immigration Bureau. And then, habang may kaso, hindi siya maaaring ma-deport. Pero yun na po ang direksyon nito. Regardless kung sino man po, yung bang Russian Embassy may pwede mamagitan dito?
Wala po ang mga embahada po naman pag mga ganitong case. Ang help na ginagawa nila is to provide the documentary requirements for the individual kapag ka-deportation na po. But so far po, wala naman po mga intervention ng mga embahada.
Okay, sige po. But meantime, obligado pa ho tayong pakainin to.
<laughs>
<laughs> <laughs> Medyo, medyo, Manong Ted. Meron tayong budget for wards dito. But if he wants to buy his own food, then he's free to do so.
Opo, pero wala na siyang cellphone sa kulungan kasi baka nagva-vlog pa rin doon.
Oo.
Wala na po, wala na po. Pinagbawalan din po sila na gumamit ng mga mobile phone.
Hindi ba punong-puno na ang inyong detention?
Oo.
Baka pwede niyong ilipat sa Manila City Jail.
Yan po, pagka open po tayo dyan, kapag yan po yung discussions natin, kapag na-file na po ng maayos yung kanyang mga court cases, pwede natin ilagay sa mga kulungan dito sa Pilipinas para ma-experience niya po yung
Oh. Opo, opo. Opo. Oo, para nga
Oh, para
hospitability ng ating jail.
Oo, para nga naman niya makilala yung mga mayor ng Batang City Jail.
madala ano, para madala.
O kaya ng
<laughs>
Tignan natin kung uubra kayabangan niya doon.
Sige-Sige Gang. Yung Samar Leyte.
Oo.
Oo, ng mga kababayan natin doon. Sige po. Salamat na marami, Ma'am <laughs> Dana, sa inyo pong ibinigay na panahon sa aming pong programa. Opo.
Salamat po, magandang umaga.
Thank you.